Ayan, pati doon pala sa kabila sarado ang ano, kalsada. Ayan, marami akong makakasamang maglalakad ngayon. Ayan sila, oh, sasalubungin ko yung mga ano, nagmamarathon. Ito, oh. Martia. Diba? Buti na lang may nagsabi sa akin na ano, marathon. Piniem nung ano, ka-church ko. Para di ako nagiging mukhang ano na naman. Kawawa. Ayun, oh. Dami naikot pala sila. Ayan, oh. Kasi yearly to eh. So, salubungin ko sila. Kala. Nagbago yung ano nila dati pababa eh. Ayun pa ano sila. Paakyat. Late na ako. Nag-umpisa na yung church namin. Yung mga ano, Red Cross. Wala silang freebies ngayon. Dati-dati kasi may mga freebies dito eh, pag may ano. Hingi sana ako ng sombrero. Kasi maganda yung sombrero nila dito eh. Ayan siya, oh. Ang dami nila. Ala, napagod. Kaya pa? Hindi na yata kaya. Ayan. Dami. Tignan nyo, ang dami nila. Oh. Ang dami nila. Aga nilang nag-umpisa eh. So matatapos sila ng alauna. Ayan, oh. Diba? Sarap, ano, sarap manood sana. Ayan, oh. As in. Ayan, may mga ambulansya na nakatambay dyan. Kasi once na may makolapse, agad-agad na may ambulansya. Sige, mamaya na ulit. Lola, oh, may number pa sila. Nagmarathon din ang mga ito. Magmamarathon, pupunta sila doon sa kung saan nag-umpisa. May mga edad, mostly may mga edad yung mga nagmarathon. Ito, oh. Ayan sila.
Kailangan ko nang tumawid. Ayan. Sayang. Ay, doon pala yung mga freebies. Malayo yung freebies. Ayan, oh, sige na. Manood lang kayo ng ano, ng marathon. Habang naglalakad ako. Ang dami palang freebies. Bakat. Ayan. Ganito dito basta March. May marathon. Tapos may susunod pa na marathon. Maganda kasi ang weather, hindi masyadong malamig. Mag-i-spring na. Ayan, paligid. Kita niyo yung paligid. Ayan, oh. Basta may mga numbers na bet-bet. Mag-jogging. Ahos, ano sila sa marathon. Kailangan ko ng ano, tumawid. Ayun, si Lop, si ano, si Lispo. Sandali kasi baka mapagalitan tayo. Ano na? Maano na ngayon kasi mainit doon kanina kaya medyo malabo. Eto na. Well, boses ko still ano pa rin. Iba pa rin. Ayan. Sila Aspo. Yan. Ang ganda yan. Sarap maglakad pag sarado ang kalsada yan. Diba? Gando na sila sa dulo-dulo. Ayan. Yung mga lispo. Sinusundan nila yung mga nagjo-jogging. Ayan, may nakatambay doon na ambulansya. Oh, ayan, oh, yung mga disabled, oh. Naki-join din sila, diba? Punta sana ako doon sa ano para makakuha ng ano, sombrero na freebies. Wala eh, malayo. Ayan. Ayan, oh. Fountain.
Buti na lang maganda ang weather kaya okay lang. Yan, sexy oh. Diba? Sexy niya. Oh, hanep. Sana all ganun ka-sexy. Para makita niyo naman kami. Ayan, yung ka-church ko. Taga-Abra din. Katribo. Ayan. Yan, oh. Nag-aano sila. So, malapit na kami sa church.
Hindi pwede kasi lagyan nyo ng rice yan eh.
Nang?
Ng rice, yung plato nyo.
Rice kasi Sabi na ako.
Bakit? Di ba magra-rice yun?